Kanya-kanyang galaw na ngayon ng mga N B A teams para nga magpalakas pa para sa susunod na season. Simula pa lang ng off-season ay kaliwat kanan na kaagad ang mga trades na ginagawa dito ng mga franchise. Unahin na natin ang isa sa pinakamalaking balita ngayon dito sa N B A. Ito nga ay matapos mag-agree ng Los Angeles Lakers ng four-year contract dito nga para kay J J Redick bilang susunod na head coach dito ng franchise. Samot-saring reaction kagad na nakuha dito ng Lakers para sa mga N B A fans. Well, ang isa kasi sa pinakamabigat na dahilan dyan ay wala pang coaching experience itong si J J Redick. Although nakapaglaro naman siya sa N B A ng fifteen years, mayroon ding malawak na kaalaman lalong-lalo na sa liga. Well, kung mapapanood ninyo yung podcast nila ni LeBron James na Mind the Game, ito pa lamang ay mararamdaman nyo na kagad na gustong gusto siya dito ni LeBron James at malaki rin ang kaalaman niya dito nga sa basketball. Dahil every episode ay pinag-uusapan nila ni LeBron James kung ano yung maganda at hindi maganda dito nga sa loob ng N B A. Actually, episode one pa lang dito ng kanilang podcast ay marami na kaagad na nakaramdam na possible nga na maging head coach itong si J J Redick para sa Los Angeles Lakers. At hindi nga nagkamali dyan ng mga Lakers fans at si J J Redick nga naging head coach. Bukod nga sa pagiging player dito sa N B A ay naging E S P N analyst din itong si J J Redick. Dami ang mga nagsasabi na kinuha daw ng Los Angeles Lakers itong si J J Redick dahil malaki ang impluwensya ni LeBron James sa kanya. Napakadali nga lang daw nilang kumonekta sa isa't isa. Sa ngayon, ang nire-request naman ngayon dito ni J J Redick ang maging assistant coach niya ay itong si Rajon Rondo. So yun, ang mangyayari ngayon, parang reunion na na magtotropa dito nga sa franchise. Tignan na lang natin kung magiging epektibo nga ba yung mga kaalaman dito ni J J Redick for the next four years dito para sa Lakers. Sa kabilang banda, para sa mga O K C fans, nagkaroon ng kaunting adjustment para dito sa kanilang roster. Ito nga ay matapos si trade si Josh Giddey papunta dito sa Chicago Bulls, kapalit dito ni Alex Caruso. Well, straight swap lang ang nangyari dito sa pagitan ng dalawang franchise. Ngayon mukhang advantage ito nga sa magkabilang panig ang naging desisyon nila. Dahil naghahanap nga dito ang Chicago Bulls na maaari maging replacement para dito kay Lonzo Ball. At perfect na perfect nga daw dito ang guard na si Josh Giddey. Ayon mismo dito sa E S P N, hindi daw gaano makakaapekto to para sa Oklahoma City Thunder dahil surrounded sila ng mga magagaling na mga players. Gaya na lamang dito nila Shai Gilgeous-Alexander at ni Chet Holmgren. This season ay nag-average ng twelve point six point four rebounds and four point eight assists, shooting forty-seven percent from the field itong si Josh Giddey. Hindi na rin masyado nakakagulat na ititrade talaga itong si Josh Giddey ng O K C, lalo't lalo na yung naging inconsistent siya nitong playoffs. Sa kabilang banda, advantage naman para sa O K C Thunder dahil nakuha nila si Alex Caruso na merong forty-one from beyond the arc. Bukod pa dyan, no, rank four din siya dito sa steals sa N B A last season. Pangalawa din siya sa defensive half-court matchups nitong twenty twenty-four N B A All-Star Players. Saktong-saktong itambal itong si Caruso dito nga kay Dort dito para sa O K C Thunder. Itong nakaraang season, nag-average si Caruso dito para sa Chicago Bulls ng ten points, three point eight rebounds at three assists, shooting forty-six percent from the field. Ang ayon ba kayo dito sa mga nagawang trades at move dito ng mga N B A franchise? Abangan nyo lang yung mga susunod pa dito sa ating channel.